Magandang araw mga mag-aaral, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang mabuting pagpapasya. Para sa ating layunin, sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang kakayahang pampagkatuto, na ipaliliwanag ang kahalagahan ng makabuluhang pagpapasya sa uri ng buhay, especially seven P B I V C fourteen point one. Nasusuri ang ginawang personal na pahayag ng misyon sa buhay kung ito ay may pagsasaalang-alang sa tama at matuwid na pagpapasya, especially seven P B I V C fourteen point two. Sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay naiuugnay ang tagumpay na dulot ng mabuting pasya, na ipapaliwanag ang proseso ng pagpapasya. Ang mabuting pagpapasya, isang proseso kung saan malinaw na nakikilala o nakikita ng isang tao ang pagkakaiba-iba ng mga bagay-bagay. Pagpili ay nangangailangan ng pagkakaroon ng pagtatangi o diskriminasyon. Kung mahusay ang pagpapasya, mas malinaw ang mga pagpiling gagawin. Mahalagang sangkap ng pagpapasya. Isa, panahon. Una nating hinihingi upang makagawa ng pagpapasya. Bigyan mo pa ako ng panahong makapag-isip. Dalawa, isip at damdamin. Pinagninilayan natin ang sitwasyon. Naghahanap tayo ng impormasyon. Nahihinuha natin ang mga maaring kahantungan o maging epekto ng mga ito. Itinatala natin at iniipon ang mga datos tungkol sa suliraning nais nating malutas. Sinasala ng ating damdamin ang anumang natuklasan ng isip upang pagbatayan ng pagpili, upang gawin natin ang pagpapasya. Tatlo, kalayaang magpasya. Walang mapanagutang pagpapasya ang nagaganap ng walang kalayaan. Humingi ng payo sa ating mga malalapit na kaibigan o sa mga eksperto. Malaya sa mga panloob o subconscious na pag-uudyok. Apat, pagpapahalaga, pundasyon o haligi ng proseso ng mabuting pagpapasya. Tinitimbang natin ang mga pamimilian batay sa kung ano ang mahalaga sa atin. Ayon sa dikta ng ating isip sa kung ano ang tama at ng damdamin ayon sa ating ginugusto.
Mga hakbang sa paggawa ng wastong pagpapasya, pagkalap ng kaalaman, magnilay sa mismong aksyon, hingin ang gabay ng Diyos sa isasagawang pagpapasya, tayahin ang damdamin sa napili na isasagawang pasya, pag-araling muli ang pasya. Marami pang pagpapasya ang iyong gagawin sa mga darating na panahon kung kaya mahalagang may sapat kang kaalaman tungkol dito. Mahalagang tandaan na sa bawat isasagawang pagpili, laging isaalang-alang ang mas mataas na kabutihan, higher good. Tao lamang ang biniyaya ng isip at kilos loob kung kaya mayroon siyang kakayahan na kilalanin at gawin ang tama at nararapat. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment and subscribe na para sa mas marami pang educational content.